Ikaw ba nagpapasok ka ng mga ukay-ukay, ng mga damit na second hand?
Opo.
Major Cascolan, bawal yan, di ba?
Yes, Your Honor.
Pero nakakapasok.
Yes, Your Honor.
Anong ginagawa nyo?
Uh, uh, Your Honor.
Anong ginagawa nyo? Ang daming ukay-ukay dito sa Metro Manila. Bawal ipasok yan. Merong, merong, sandali lang.
Very true, Your Honor.
Merong ah, directive ang W H O sapagkat health hazard yan. Okay lang ang puso ko.
Comes, yes, sir. Comes from.
Malakas ang puso ko. Bakit nakakapasok yung ganong illegal? Bakit? Bakit hindi nyo nakikita? Bakit nakatakip ang mga mata ng customs official?
Kailan ka nag-start na magpapasok ng mga containers? Anong year?
Mga twenty seventeen po yata.
twenty seventeen. Noong twenty seventeen, when you first started, ilang containers ang napapapasok mo? In a week?
Ah, hindi pa po ganun karami. Kasi
Eh, give me a number.
siguro mga fifteen, fourteen, ganyan.
So, fifteen or fourteen. Ang payment mo sa per container is one hundred seventy na mention mo kanina.
Opo.
Was that before being enrolled in the Tara system or after being enrolled in the Tara system?
After na po yun.
After. So, paano yung before? Magkano ang binabayad mo?
Ah, depende po yun. Ah, nire-refer ko po yun dun sa broker namin. At
Average amount.
iba-iba po eh. Pero mataas po siya. Hindi ako nagkakamali.
Mataas.
Mga nasa two hundred eighty, three hundred, mga ganun po.
So, mas mahal yung payment mo nung before ka na-enroll sa Tara system.
Kasi po, yung ah, duties and taxes nun, eh, mas mataas po talaga.
Doon sa first before enrollment sa Tara system.
Opo. Opo, talagang mas mataas po talaga siya. Ah, kung, kasi itong ah, sa one hundred seventy thousand na to, hindi mo talaga siya magagawa ng legal eh. Kasi forty thousand lahat nung, so footwear, tableware, katulad po nitong nangyaring to, footwear, tableware, kitchenware, wala pong tax na forty thousand buong container.
Kung isang container yan, it should be more.
Oo. Kung idadaan mo yan ng legal, it should be more.
Eh, answer me, it should be more. Dapat mas mahal ang taxes na babayaran nila.
Yes po, Your Honor.
Okay. And once you started with the Tara system, smoother yung pagpasok ng ah, containers mo. Tama ba?
Yes po, Your Honor.
Walang ah, sudden inspections, walang re- red lane, bigla, wala.
Wala po, Your Honor.
Puro green lane to.
Green lane.
And fixed amount, one seventy per container.
Yes po, Your Honor.
Puno man yan or hindi puno, one seventy ang bayaran.
Yes po, Your Honor.
And sa testimony mo, these are all siguro kulang yung binayad just for the taxes alone.
Yes po, Your Honor.
Kulang.
Kulang.
Now, how do you make the payments to these uh, members ng uh, kung sino man to binibigay yung, pay- yung payment na one seventy?
Ah, yung sa Tara po, ah, tinetext po ako ni Tita Nani. So, depende po. Minsan pupunta siya sa opisina, tapat ng opisina namin. Minsan papupuntahin niya ako doon sa isang lugar.
So cash to.
Opo, cash po.
Always cash, handed over to this Tita Nani.
Yes po, Your Honor.
And you've met this Tita Nani in person. So kilala mo, ma-identify mo yung, uh, yung, yung person na to.
Yes po, Your Honor. Yes po.
Okay, so is it on a daily basis, a weekly basis, or anong basis ng pagbigay ng, uh, ng, ng pera?
Weekly basis po ito.
Weekly.
Opo.
So i-total mo yung number of containers na pinapasok mo and you give the equivalent amount based on the one hundred seventy thousand per container na agreement. Tama?
Yes po, Your Honor.
And that's, anong araw yan binibigay?
Tuwing Friday po ito.
Fridays. So, cash, no? Cash, sabi mo.
Cash po.
Magkano kinikita mo per container?
Ah, meron po akong ten thousand sa trucking. Meron po akong ten thousand pa uling patong, tapos container deposit. Sabihin natin mga thirty thousand po.
thirty thousand. That's included in the one hundred seventy thousand per container?
Yes po, Your Honor.
Included uh, na.
Congressman Flores, if I may.
Go ahead, sir.
Ah, alam mo ba kung kanino napupunta yung, magkano, one seventy per container?
Yes po, Your Honor.
Pwede mo bang ikwento sa amin ni Congressman Kit kung kanino napupunta yung yung one hundred seventy na yon? Kung alam mo lang, no? Kung ano yung breakdown ng one seventy na yon?
Sabi ko nga po, ah, mahirap naman po magsalita ngayon dahil wala naman sa akin yung mga dokumento ko. Pero kung yan po, nasabi ko na to lahat noon eh. Senate hearings, cong- congressional hearings.
Oh.
Wala naman po nagbago, nandiyan dyan pa rin naman po yun.
So hanggang ngayon, ah,
O, pwede niyong makuha yan kung ano, sa Senate or nasabi ko na po noon to.
oh, sige. So nasabi mo na yan noon. Ah, tama ba yon, Jimmy, na yung ah, bayaran pala dyan o yung TARA system na sinasabi, eh per container?
Yes, Your Honor. Ngayon uso na GCash.
Okay, sige. Salamat. Congressman Kit, uh, you may proceed. Continue, please.
So, kung you have thirty thousand per container and there are one hundred containers na pinapapasok mo every week, magkano ang kinikita mo? Mark,
Malaki rin po.
that's how much ba? I'm, I'm very poor in math eh. Huh? three million? three million a week?
Ah, yes, Your Honor.
Uchaks, oh sorry. Uh, a week yan, ha?
At uh,
Your Honor, hindi la- lagi dahil po yung mga Chinese po, hindi naman po talaga sila kaagad nagbabayad.
O sige, if you compare yourself to the other mga yung nagpapapasok ng uh, containers, small time ka ba, big time, or medium?
Wala, small time lang po ako.
Small time ka lang. So may ibang mga mas nagpapapasok pa ng mas malaking number of containers kaysa sa'yo?
Opo.
Every week?
Meron po, marami po.
Uh, with the indulgence, Mister Chair, of uh, uh, Congressman Kit Flores, gusto ko lang in relation to what you're saying, uh, yung one seventy na binabayaran mo, uh, Mark, uh, yun ay talagang walang resibo yon na anuman.
Go ahead.
Walang, walang kinukuha sa yung resibo anuman. Hindi ka binibigyan ng resibo, whatever. O magkano niresibuhan doon?
Kung sa Tara po ba ito? Sa, eh, sa, ta- sa, sa Tara po ba ang sinasabi ninyo?
Ha? Atara meron. Hindi, yung one seventy binabayaran mo.
Ah, meron po. Kaya nga po, sinabit, sabi ko po noon, noon pa ito sa Senate.
Okay, magkano yung niresibuhan doon?
Iba-iba po yan. Meron pong ah, shipping line, meron pong customs duties.
Okay, magkano yung, magkano yung lagay doon sa one seventy?
Hindi ko na nga po kasi,
one sixty ang lagay.
hindi ko na nga po kasi ma, pero lahat po yan eh, nasabit ko na noon.
Pero palagay ko, meron kang, meron kang journal na tinatago sa sarili mo na nakalagay doon yung presyo ng binigay mo. Correct? Meron kang journal, meron kang sariling notebook. Nilista mo yan eh. Alangan na maibigay mo yan na wala ka man lang record sa sarili mo.
Sure.
Ano, meron ka nun. Tama? Wala.
Wala.
Aba, eh anong klaseng businessman ka?
Sure.
Kung hindi mo nare-record yung tinatang, tin, yung binibigay mo.
Paano, kung ilan po ba yung mga, meron po, opo, meron po.
Eh pala eh, meron. I-submit mo dito yung record. Oh, di ba? I mean, meron ka niyan. Businessman ka eh.
Eh, pero alam ko po kasi, yung hinahanap niyo po, na meron na po yan eh, nabigay na nga po sa Senate dati noon. Noon.
Bigay sa Senado pero wala sa amin. Ang inaano ko ganito. Ha? Binanggit mo kanina kay Congressman Flores na one seventy per container ang binibigay mo, correct?
Yes po, Your Honor.
Tinanong kita kung magkano niresibuhan doon. Oh, hindi mo masabi kung magkano niresibuhan doon. Hindi mo rin masabi kung magkano lagay na binibigay mo. Sapagkat yung lagay, walang resibo yun eh. Kasi kung may resibo yun, may money trail yun.
Yes po, Your Honor. Yes po.
Tama ba ako? Customs? Tama ako, di ba?
Uh, Mister Chair, regarding the money trail, Your Honor, or
O, hindi, hindi. Tama, tama ako na uh, kung may lagay doon, walang resibo yun. Sapat kung mayroong resibo, may money trail na makikita sa inyo. Uh, hindi naman pwedeng resibuhan yan na resibo ng gobyerno eh. Correct?
eh, I'm sorry, Your Honor, but I have no personal knowledge of uh, the.
Hindi ko sinasabi may personal knowledge kang. Sinasabi ko lang kung yan nangyayari yan sa customs. Kung naman eh, uh, nagtatago ka pa na kung ano-ano eh. Ilang taon ka na sa customs?
Your Honor, uh,
Ilang taon ka na sa customs?
About five years, Your Honor.
Wala kang alam?
Your Honor, uh, about
Yung, una kong your honor, your honor. Bira, five years ka na dyan, may alam ka. Bira, eh, ang inaano mo, meron kang journal na tinatago dyan. For example, like, okay, one hundred seventy thousand. Niresibuhan ang one hundred thousand. Yung seventy, walang resibo. Lagay yun. Di ba? Therefore, yung walang resibo ng seventy thousand, nire-record mo yan sa personal journal mo. Businessman ka eh.
Sige po, Your Honor, i kumahanap ko po.
Mahanap mo yan. Kung mahanap mo, mahanap mo yan. Maniniwala ako sa sinasabi mo kung bibigay mo sa amin dito yung personal na record ng mga lagay ng mga na binigay mo. Si Chair. Okay?
Yes po, Mister Chair.
I-submit mo dito. Para maniwala kami sa'yo. O makikita namin ngayon yan. Eh kung yun sa drugs nga eh. Sa drugs. Ha? O, yung, yung pinapanood ko, Congressman Flores, sa Netflix yung Narcos, ha? Meron silang journal eh. Meron silang journal, record book na nilista o, o kanino binigay ito? Nakalagay doon eh. Kanino binigay? Meron kanin doon. Tama?
Yes po, Mister Chair.
Yun pala eh. Meron ka pala eh. Submit mo sa amin para makita namin kung sino tumanggap. Eh, nanguhula tayo dito. Bini-, sasabi mo, o sino yung nakatanggap niyan? O manguhula tayo dito, hindi mo masabi. Bigay mo sa amin yung listahan. May listahan ka eh. Meron po po tayo itong uh, customs police.
Uh, we do, uh, yun, meron pala.
Yeah. Ayun ba rin, meron pala eh.
Uh, can you please come forward and identify yourself, uh, sir?
Have you taken your oath?
Camilo Cascolan.
Ano ang tungkulin nyo dito sa pinag-uusapan natin?
So the function of the custom, uh, the E S S, actually is to prevent uh, smuggling, smuggling.
Prevent what? Prevent smuggling. Prevent corruption, correct?
Uh, yeah, as a consequence, Your Honor, prevent corruption.
Prevent yung lagay, correct?
Ag- Again, Your Honor, again.
Prevent yung lagay. Corruption yun eh.
Yes, Your Honor.
Ilan taon ka na sa customs?
Sir, uh, I'm thirty-eight years in the service, Your Honor.
In customs?
Yes, sir.
thirty-eight in customs. So alam mo lahat ng nangyayari dyan.
Yes, sir.
If, if you do not answer us right, I am going to file a resolution to investigate the Bureau of Customs.
Uh,
Ikaw ba nagpapasok ka ng mga ukay-ukay, ng mga damit na second hand?
Opo.
Papasok ka, di ba? O, Major Cascolan, bawal yan.
yes, sir.
Bawal yan, di ba?
Yes, Your Honor.
Pero nakakapasok.
Yes, Your Honor.
Anong ginagawa nyo?
Uh, actually, Honor, uh, Your Honor, we apprehend the shipments, but uh, there are so many ways, Your Honor, of hiding this.
Anong ginagawa nyo? Ang daming, ang daming ukay-ukay dito sa Metro Manila.
Yes, Your Honor.
Bawal ipasok yan. Merong, merong, sandali lang.
Very true, Your Honor.
Merong ah, directive ang W H O sapagkat health hazard yan.
Very true, Your Honor. And it's,
Ngayon, ano itong tanong ko ha? Bakit nakakapasok sa customs yan? Ah, pagkatapos mo sagutin yan, I want the attorney from customs to, to answer me on that.
sir. Yes, sir. Sir, actually, the okay, okay that's coming in comes, yes, sir, comes from,
Okay lang ang puso ko. Malakas ang puso ko.
yes, sir. So it comes from many ports. It not, it's not only the ports in Manila, but also ports in Mindanao and the Visayas.
Salamat. Salamat. You've been honest with me. Ang tanong ko ganito, ah, with indulgence of Congressman Sia, bakit nakakapasok yung ganong illegal? Bakit? Bakit hindi nyo nakikita? Bakit nakatakip ang mga mata ng customs official?
Uh, first of all, Your Honor, uh, okay, okay can be declared as uh, bed sheets, used bed sheets, uh, used shoes. What is, uh, what is prohibited, Your Honor, is used clothing.
Major Cascolan, that can be declared, but you know for a fact that they are not new.
So it, it could end. Yes, Your Honor. But most,
Uh, if you go to every store that has ukay-ukay, you know for a fact that there are no bed sheets there. There is nothing new. What I'm saying right now is this.
yes.
Ito ha, o, binanggit na ni Mark Taguba, nag, umamin na siya. Umamin na siya kasi tinanong kanina ni, ni, ah, ni sino yun, na kung ano ang laman ng container eh, di ba? Sinabi mo kanina, Mark, na ito ay mga, ano sabi mo kanina?
Mga general merchandise.
General merchandise. Ngayon, inamin mo na nagpapasok ka ng mga ukay-ukay. Correct?
Yes po.
Okay. Ilang container ang pinapasok mo ukay-ukay?
Alam, ah, yun po. Hindi ko po alam kung ah, pwede nilang ipasok yan kahit saang container doon eh.
Right. Sinong nagbubukas ng container?
Sa Bureau of
Meron niyang customs police, correct?
Yes po.
Merong official ng customs yan, correct?
Yes po.
Ayan. Nakikita yan. Binubuksan yan. Di ba? Oo.
Pero yung
Kaya ka nag-reach out sa Da- Davao Group sapagkat alam mo na pag binuksan yan, ipagbabawal niya ilabas. Correct?
Yes po.
Oh, nag-reach out ka sa Da- Da- Davao Group ah, para hindi na buksan ang mga container na yan. O kung buksan man yan, ah, pikit ang mga mata na nagbukas. Tama ako?
Yes po, Your Honor.
Yun.